Tara, may Buda kami.
Sunod lang daw sa
Buda. Alan, so magandang magandang morning po sa ating lahat. Uh, ito po yung ating uh, pinaararo, pinakontrata, no? Uh, punta tayo dito sa ating uh, mini gulayan. Uh, update natin kung kumusta na. Ay! Maaraw pas! Pag umulan! Pag umulan! So ito, no, may mga bunga na. Ah, ito pala, no, yung kasabihan nila na pag uh, unang bunga daw, pamimigay. <laughs> At ito si anak ni Bro Boy Palawan Fishing T V.
Hello po.
Boy! Basta! Bibili ka ba? Bibili ka, sitaw? Ako ay mamimitas.
<laughs>
Kasi unang bunga yung malalaki. Piliin lang natin, no? Ito, magulang na. Ha? Kaya nga. Piliin natin yung magulang-gulang.
Ito po.
Ayan, ayan. Yan, yan. Hindi ganyan pagkuha, pagpitas niyan. Hindi, hindi ganyan, hindi ganyan. Pinipilipit yan, yan. Oh.
Ah, okay.
Okay. Okay.
Sige po.
Ito, piliin na lang natin yung one. Kasi hindi man natin maulam lahat. Ah, ito, ito. Ay, hindi, hindi, hindi. Yeah. Ito, isa.
Tataba po ng talong.
Mm. Ito. Lalaki, oh. Oh. Saka unang bunga nito, matamis to. Matamis. Oo. Ay, sana bumunga pa kayo ng marami. Yan. Yan, malalaki. Haba. Oo. Mahaba, pampahaba nga buhay. Oh, lalaki, oh. Hmm. Hmm.
Ba't? Wala pa kayo pasok? Loren?
Meron?
Ano oras pasok nyo? Hapon din?
Ba?
Anong oras pasok nyo? Oras ba pasok?
seven forty-five.
Anong oras na? Maaga pa ba?
seven twenty.
Oo. Tanghali na.
Magbababayan po kami.
Oo, oh, kung ba? Ah, kailangan mo ba marami? Sitaw? Ah, doon sa kabila ah. Pagka kukunin lang natin to. Yung malaki. Gulang. Hawakan mo. Talagang malalaki talaga oh. Haba. Hmm. Wala, galing na tayo dito kanina. Haba talaga oh. Nakakatuwa naman. Sana galing ito forever. <laughs> Eh.
<laughs> Ang haba po, no?
Oo. Hmm. Ayan. Ito.
Bunga na din po yung talong.
Oo. Kailan yung iba tinatanggal ko. Para makaakyat pa.
May mga nagbubulaklak ng talong.
Hmm.
Marami na bro.
Ha? Marami no?
Ano ito mga una?
Laki na oh. Dagdagan nyo na lang doon. Sa kabila. Ito po ano, yung ating uh, unang harvest sa bagong uh, sitawan.
Ganda no bro.
Ganda.
Kinis.
Oo.
Mahaba pa.
Sana all lahat ganito no, pagdating uh, ng mga ilang araw pa. Ayan oh.
Ano yan bro?
Ah, uh, diyan ka babawi.
Oh, pwede.
Dahil ang gaganda nila, oh.
Oo.
Oh.
Sabi nga nila, yung kasabihan nila, pag unang harvest daw, ipamigay daw.
Solid.
Oh, sak Oo, sakto nga.
Ay, tama-tama kami dumating. So, sa amin may bigay.
Hindi nakikita magugulangan eh. Kung hindi mo kunin eh.
Pero, isa lang masabi ko, bro.
Hmm.
Salamat.
Ah, walang naman yan.
Uh, <laughs>
Basta, <laughs> basta mayroon, eh, oh, hindi ka mawawalan. <laughs> Oh, ito yun. Uh, kumusta?
Yan.
Oh, mag-shoutout ka.
Ayan, shout out po sa lahat ng viewers ni Kuya COCOMARTY, pati po kay Papa sa mga supporters po.
Ah.
Yan, shout out po sa inyo.
Oh, yung kan mo, yung channel mo.
<laughs>
Oo nga, i-upload mo, eh, magkuhan ka, buhay mo, i-upload mo kan mo. Ano nga ang kinokontent mo?
Ano po, mga luto-luto po.
O, kita mo, cooking. Mag maganda yung tutorial ba, ano, paano mag-cooking, di ba?
mm.
Oh, ano yung kan mo channel?
J. Lorraine Vlog po.
O, J. Loren Vlog, ano, passport din pala, uh, J. Loren Vlog. Ayan, cooking uh, kan po. Uh, tutorial.
Monetize na yun. Ang problema, walang follow up ng upload.
<laughs> Wala, wala upload. Okay, sige.
Yan, hanggang dito na lang.
Oh.
And salamat kay Coco, kay Kalingap.
Oh. Okay.
Yan, babus.
Okay, sige. O, ingat kayo kung saan kayo pupunta. Oh.
Pauwi na.
<laughs> Okay na. Uh, yan. Siyempre, meron tayo ditong uh, lulutuing uh, gulay, isang patula, isang taling uh, sitaw. Yan, kung tataliin natin yan, di isang tali, no? Yan po ay bagong harvest, unang harvest doon sa ating uh, bagong sitawan doon na uh, ibang variety po to, no? Yan, no, kung mapapansin nyo, uh, light green. Hindi tulad nung uh, ating mga uh, tawag dito, sitaw dyan. So, ang tas kasabihan, unang uh, pitas, ipamigay at ulamin. Ayan. So, luto tayo ng sitaw. Samahan natin ng patola. Luto muna tayo ng uh, kanin. Ayan, madingas ang apoy dahil uh, maaraw. Yun. Huwag lang masyado mahangin, baka kung saan sa pumunta ang apoy. Yan, pagkatapos ng ilang oras. Ay, ilang oras, ilang, ilang minuto. Uh, tubos na rin yung apoy. Yan. Oy, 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 luto na. Mm-hmm, mm-hmm, init. Alright, pwede na.
Oh, malapit na. Okay, luto na. So yan po ang ating uh, menu for today. Sinabawang uh, sitaw, bagong ani, bagong bunga, at saka yung uh, patula with uh, isda. Yan. Isda po, eh, pahuli pa natin po yan. So libre. Oho. Libre lahat. Pwera lang ang ingredients. <laughs> Sarap mga kalingap, sarap. Okay, kain na. Alright, so yan po yung ating uh, pagkain for uh, tanghahapunan, no? Hapon na ako nagluto. Umaga natin napitas. So yan po ang ating uh, ulam. Diyan po tayo kumakain dahil uh, wala pa tayong upuan para sa ating lamisa. At saka wala pa tayong papag na tulugan. Wala tayong papag na tulugan kaya ginagamit ko muna tulugan yung uh, ginagamit ko muna tulugan yung ating uh, ginawang pinagawang mm-hmm, lamisa. Yes, thank you. Up. Thank you Lord for the food. Man. Manamis-namis ang sitaw. Sabi, fresh na fresh. Isda. Okay, thank you. Pansamantala, bye-bye muna. Pansamantala, ingat-ingat tayo lahat. God bless, Team Kalingap, ating sponsor, subscribers, silent viewers. God bless po. Bye-bye, bye-bye muna.